So, what's up mga keepers? Good morning. Yan, kakagising lang natin. Sobrang lakas kagabi ng ulan, no? Kaya baka na naman. Doon puno na naman yung mga reptab. Wala nga kami ngayong pasok eh. Kaya yan, tara, video tayo dito sa ating backyard ngayon. Yan, sobrang linaw ngayon ng mga aquatic plants natin dito. Isa na lang natira dito sa PKBM mo. Namatay na ata yung isa. Nasaan kaya yung katawan ng isa pa? Hindi ko na kasi nakikita dito yung isa PKBM. Dito nilagyan natin dito. Yan, groom natin tong isang male na GBT, ano. Yan, groom natin yan. Yan, sa 30 galon. Siya lang dyan mag-isa. And then dito medyo long na. Yan, oh, pero goods pa naman yan. For breeding lang yan eh. Yan, magsisilik na lang tayo dyan ng mga fry niya. Kaya tara, dito muna tayo sa ating may stand. Yan. Yan, to. Ano, mga GBT natin. Good jump for breeding. So, yung mga katawan niya, no? Mga Yamabuki. Yan, available to ngayon. Then, ito, PKBM natin. Ito yung available natin, yung 3 pair. Yan, 1K na lang. Sa gustong kumuha nito, yan, PM lang ako. You know, sobrang mga full mass yan, no? Di na kayo dyan lugi. Presyong kaibigan lang yan. Promo natin kasi yan nung nag 1K followers tayo sa ating Facebook. Kaya yan yung pa-promo natin. Di pa nakukuha, wala pa nakakuha. Swerte na makakuha nito. Yan, no, PKBM na full mass. 1K mo, 3 pair na. Cheetah natin. Ano? Cheetah. Medyo buntis na naman yung fame natin si Cheetah. Yan. Ayaw mag-focus. Yan, no. Buntis na naman cheetah natin. Dito wala pa tong laman. Dito sa tatlo. Ay, apat pa dito pa, oh. Ano kaya yung dyan nahulog? Wala pa naman. Ano kaya itong... Ayun, tayo ata yan dyan. Yan yung BKBM natin. Yan, oh. BKBM yan. Mga line niya ni Chris Jezreel. Ayan, ang dalawa. Wala pa to. Ano kaya yung room na to? Parang, ay, doon ata sa, doon yan sa PKBM na nilagay natin dyan. Mga fry na PKBM, yan na lang yung available natin. Then may short body tayo dito yung isa, oh.
Yan. Pa-wholesale natin to. Tag 250 each na. Ay, 250 wholesale ko na lang to. Ata, bigay na natin 250 sa wholesale yan. Di pa tayo dito ng water change, oh. Wala na laman dito. Inubos natin ng taga-pilar. Kaya, yan. Dito yung PKBM natin na red eye. Yung sa video natin yan dyan. Tagal mag-drop, yun oh, sa likod. Medyo green na nga yung water natin dyan. Yun oh. Dark choco natin. Siyempre dyan, mga jumbo size. Yan. Yan yung golden blue tail natin. Yun oh. Grabe, sobrang baha dito sa amin. Yan. Grabe. Mga golden blue tail. Yung full gold natin. Sana mapadami natin tong veil tail natin. Ayan, dito dark choco rin to. Yun o, dark choco. Medyo tumataba na. Ribbon kasi yan, kaya medyo long body. Pero kapag medyo lumaki na yan, dyan yun na makikita yan. Ito yun, may isa nang tumaba dun, no. Short body na. Di pa kasi makikita kapag. Kaya, taas muna natin to konti. Para yung tubig nila doon sa baba. Yan. Alis muna natin yung tubig. Ito yung mga Yamabuki pa to. Yan, marami tayong Yamabuki. Yan, oh, mga Yamabuki. Wala pa tong laman. Ribbon natin, oh. Yan. Sana padami natin to. Yun, oh. Ito yung fry natin sa full gold. Yan, yung full gold natin, oh. Sobrang dami niyan. Yan. Dark choco pa, may dark choco. PKBM na veil tail. Yan, syempre mayroon tayo dito. Full gold. Dito, isa dito nakalagay yung dark choco. Yan, oh. May dark choco dyan. Yan, dito yung golden blue tail natin. Syempre ito yun, oh. Yung golden blue tail natin. Yan, oh. Solid. Golden blue tail. Ito, oh. Yung golden blue tail natin. Buti huminto na yung ulan para yan. Mamaya try natin alisin yung mga dumi dyan. Then dagdag tayo ng tubig. Yan. Goods naman. Medyo dun kasi medyo marumi na dun eh. Maraming may mga tae na kaya yan. Mamaya lagyan natin yan. Dadagdag tayo dito ng tubig. Dito. Medyo malaki na. Groom natin tong isang natin. Yan, yan oh. Grabe, isang piraso lang yung 30 galon.
Yan. Hanggang dito na lang guys yung ating update guys sa ating backyard. Yan. Kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa-like and share naman sa ating video. Thank you guys.